Paano lagyan ng lock ang ating mga Messenger account? So yan po Lods ang ituturo natin sa tutorial na ito. So para po dun sa may mga cellphone na laging hinihiram at nangangamba kayo na baka i-open yung inyong mga Messenger at ayaw nyong makita yung mga kachat nyo dyan at ayaw nyong ma-open yung inyong mga Messenger account. So ganito po ang gawin nyo mga Lodis. I-turn on nyo po yung app lock sa inyong mga Messenger. So para po dun sa mga hindi pa nakakaalam mga Lodis, so i-follow nyo lang po ang tutorial na ito at ituturo ko po sa inyo. Napakadali lang naman po nito gawin. So para po dun sa mga nakakaalam na Lodis, pwede ka na pong mag next video. Pwede ka pong mag-iwan ng comment yan sa comment section ng video na to at sasagutin po natin yan Lods sa abot ng ating makakaya. So para dun sa mga hindi pa nakakaalam Lods kung paano i-turn on itong app lock sa ating mga Messenger, ganito lang po ang inyong gawin. Siyempre, i-open nyo ang inyong mga Messenger. Pagdating nyo dito sa Messenger nyo, pumunta po kayo dito sa tatlong slash na yan. Minsan po nasa baba yan, minsan nasa taas. Click nyo po yan. And then, pagdating po dito, minsan po ang lumalabas dito ay automatic ng setting. Minsan po ganito. Kung hindi pa po ganito, i-click nyo po yung setting icon na yan. And then, mapupunta po kayo dito sa setting ng inyong Messenger. I-scroll up mo lang po. Pumunta ka po dito sa preference. Yan, hanapin mo yung privacy and safety. I-click mo po yan. And then, dito po sa privacy and safety, dito po sa security, makikita nyo po dito, ayan, app lock. Click nyo po yan. And then, mapupunta ka po dito sa app lock. Ayan po. Ito po yung kailangan nyo pong i-turn on para po magkaroon ng lock ang inyong Messenger. So, i-set up natin yan. So, dito ipapaliwanag lang po muna natin to mga Lods. So, dito ayon dito sa app lock, use biometric like fingerprint or face recognition to unlock Messenger. So, magagamit po tayo ng fingerprint or face recognition po para ma-lock or ma-unlock po ang ating mga Facebook kung sakali po na i-activate natin tong app lock ng Messenger. So, dito po available po ito sa Android 9 and Android 10 lang po. So hindi ko po alam kung bakit sa Android 9 and Android 10 lang po, kasi po sa akin sa Android 12 okay naman po, na-activate ko naman po. Pero pwede nyo pong i-try ito pag meron pong app lock sa inyo and then meron pong button na yan, ibig sabihin po ay allow po yan at pwede po kayong gumamit ng app lock sa inyong Messenger. Kasi po sa akin ang Android 12 po itong cellphone ko. Sabi dito ni Messenger 9 and 10 lang ang pwede. So ewan ko kay Messenger. So baka hindi niya pa ito na-update ang button na ito. And then sabi dito, you can still reply to message from notification and answer call if Messenger is locked. So pwede pa rin po natin ma-replyan yung mga message sa notification. Pero pwede po natin i-turn off yung notification na yan. Kaya kahit hiramin nila yung mga cellphone natin, hindi yan magpa-pop up sa ating notification. And then kahit may magtawag po, hindi po yan pwede nilang sagutin kasi hindi po yan lalabas. So isasama natin yan sa tutorial mga Lodis. Hindi ng ating biometric info po, hindi po yan natatransmit or restored sa Meta Incorporation. So pag naintindihan nyo na po yan, i-click nyo na po itong, ayan, button na yan.
And then, lalabas po ito. Kung kayo po nakapag-set up na po ng face recognition, pattern, fingerprint, hindi na po ito lalabas. So ako po, wala pa pong pattern, kaya po lumabas po ito. I-click nyo lang po itong go setting pag may lumabas sa inyong ganito. And then, mapupunta po kayo dito sa security. Hanapin nyo lang po dito ang password and biometric nyo. Scroll up nyo lang po. Ayan po sa baba, makikita nyo po, screen lock, swipe, fingerprint, and enroll. Ibig sabihin po, hindi ko pa po na-enroll pala yung fingerprint ko dito. And then, face unlock, okay na po. Meron na po akong face recognition. I-click ko lang po yung unenroll na yan. Yan. And then dito, magsisit po kayo dito ng pattern. So dito po, hindi na po ito may screen record. So skip na lang po ito. Basta magsit po kayo dito ng pattern nyo po. Kaya kayo na po bahala. I-click nyo lang set screen lock and then kayo na po bahala kung anong password ang gagamitin nyo or anong pattern po ang gagamitin nyo. Click nyo lang po yan. And then, pag nasit nyo po inyong pattern, may lalabas po dito, lock screen notification. So ito na po yung sinasabi kanina ni Messenger na pwede nyo pong ma-replyan yung mga notification kung may mag-message po. So kung ayaw nyo pong mag-pop up yung mga notification na yun mga lods, kung habang nakalock ang inyong mga Messenger, ilagay nyo po yan dito sa don't show lock screen notification. Ngayon po, pag yan po ay nilagay nyo dito, kahit po may tatawag dyan, may mag-message po, hindi po yan doon magpa-pop up, okay? Kaya hindi nila mababasa pa rin yung mga message pag ito po ay nilagay nyo dito sa don't show lock screen notification. Kaya dyan po nyo ilagay yan. Kung may mga, lalo na kung may maghihiram po, pwede po nila makita yung message pag po dyan sa show notification content. So kayo na po bahala dyan mga lods kung ano po yung gusto nyo dyan. Mayroon din pong show notification but hide content. So kayo na po bahala dyan mga lods, okay? And then pag napili nyo na po, i-click nyo lang po itong done. And then mag-add na po kayo ng fingerprint. Siyempre yung fingerprint nyo, click nyo yung add fingerprint. And then i-click nyo po itong yan. Next. Ngayon po, maglagay na po kayo dito ng fingerprint. Pag nalagay nyo na po, i-click nyo itong finish. And then, lalabas na po ito. So, dito mga lodies, yan, pag nakaset up na po iyan, mga protection nyo po. Dito po, i-click nyo po itong Sense Application. And then, ayan po. Dapat po, mga lods, ay naka off yan, okay? Huwag nyo pong i-turn on yan kasi po, pag yan po naka-turn on, yan po ay pwedeng accept ang call habang naka-app lock po. Kaya dapat po naka off po yan ng ganyan. Okay? Accept call. Pag gusto nyo pong i-accept ang call, i-click nyo na lang po yan. Kayo po bahala. And then dismiss alarm, yan. Kayo po bahala dyan. And then pag okay na po, i-back nyo po. And then okay na po yan. Pwede nyo na pong i-back. Then i-back nyo po.
And then, dito po, pagdating po dito, i-click nyo ulit to. And then, lalabas po ito. So, dito po, may apat na option po kayo kung paano po malak yung inyong Messenger o lock screen ng inyong Messenger. So, dito po, after I leave Messenger. Ibig sabihin po yan, pag nag-leave kayo sa inyong Messenger, automatic po, maglalak agad yung inyong Messenger. So, dito naman, after 1 minute, leaving a Messenger, 15 minutes or 1 hour. Kayo na po bahala kung ano po dyan ang gusto nyo. So, mas preferred po natin siguro, mas maganda kung 1 minute or ito pong after I leave Messenger. So, pag okay na po yan, i-back nyo na lang po. And then, ayan po, nakaturn on na po yung app lock ng ating mga Messenger. So, sana po nakatulong mga lodis. So, kung may katanungan ka po, pwede ka pong mag-comment sa comment section ng video na to. At sasagutin po natin yung load sa abot ng ating makakaya. Hanggang sa muli, much love, God bless.